Nagpatawag ng emergency meeting ang bayan ng Shariff Aguak kasunod ng serye ng pamamaril sa mga barangay Peacekeeping Action Team o yung mga tinatawag na B P A T. Yarat ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Nagpatawag ng emergency M P O C meeting ang bayan ng Shariff Aguak upang talakayin at hanapan ng solusyon ang magkakasunod na insidente ng pamamaril na nagresulta sa pagkasawi ng apat na mga individual sa loob lamang ng buwang ito na labis na ikinadismaya ng butihing Mayor Datu Akmad Mitra Ampatuan dahil tila sinisira di umano ng mga masasamang elemento ang magandang imahe ng bayan ng Shariff Aguak at nagdulot pa ito ng takot sa ilang mga kababayan. Kabilang sa mga dumalo sa pagpupulong ang Provincial Director ng Maguindanao Provincial Police Office, Police Colonel Ryan Bobby Paloma, mga opisyal ng thirty-third at ninetieth Infantry Battalion, ang Municipal Health Officer kasama nito ang Public Health Nurse, C S O at mga punong barangay. Napagkasunduan ng konseho ang pagsasagawa ng mga mabisang estratehiya upang matigil na ang mga kahalintulad ng mga pangyayari. Pinag-aralan din ng special body na ito ang mga posibleng sanhi kung bakit ang mga miyembro ng Barangay Peacekeeping Action Team o B P A T ang siyang pinupunteriya ng mga salaring ito. Inaasahan na kaagad na ipapatupad ang mga napagkayariang estratehiya upang hindi na magkalakas loob pa ang sinumang magbabalak na sirain ang katahimikan sa bayan ng Shariff Aguak. Ipinapaparating ng butihing alkalde sa mga kababayan nito na manatiling kalmado at huwag matakot dahil ang otoridad ay kontrolado pa rin ang sitwasyon. Gayon din ang panawagan nito sa mga dumadaan sa kahabaan ng National Highway na sakop ng bayang ito na walang dapat ay pangamba dahil nananatili pa rin mapayapa ang bayan ng Shariff Aguak. Para sa M B C Network News, R H nineteen, June Dimakutak, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isinerbi ng Negros Occidental Police Provincial Office ang contempt order ng House of Representatives laban kay Silay City Legal Officer Attorney Janos Harder. Ayon kay Nocpo Director uh, Police Colonel Reniero D. Chavez, nakaraang linggo inihain ang contempt order sa bahay ni Attorney Harder, subalit wala ito at ang kanyang lamang anak ang tumanggap ng uh, dokumento. Dagdag pa ni D. Chavez, kung andoon lamang si Attorney Harder, posibleng nasa uh, detention facility na ng Kamara ang uh, nasabing uh, abogado. Napag-alaman na incite uh, in contempt si Harder ng House of uh, Committee on Public Accounts sa pangunguna ni Abang Lingkod uh, Party List Representative uh, at third District uh, Cong, uh, Caretaker Congressman uh, Stephen Paduano habang uh, isinagawa ang inquiry sa umano'y irregularidad sa procurement uh, process ng one point billion loan ng lungsod. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-six Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Matapos na sumailalim sa isang surveillance ay matagumpay na naaresto sa pinagsanib na puwersa ng First North Samar Provincial Mobile Force Company, Catarman Municipal Police Station at eight oh third Mobile Force Company ang isang senior citizen sa bayan ng Catarman na humaharap sa kasong child abuse. Ayon sa report ng P N P, ang nasabing akusado, isang sesenta y siyete anyos na magsasaka na residente ng barangay Ipil-Ipil ng naturang bayan. Humaharap ito sa paglabag sa Republic Act number seventy-six ten o tinatawag na Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Sa bisa ng warrant of arrest mula sa Regional Trial Court, eighth Judicial Region Branch nineteen, Catarman, matagumpay itong natimbog. Samantala, ang uh, korte nagrekomenda ng piyansa na nagkakahalaga ng eighty thousand pesos para sa pansamantalang kalayaan na nasabing akusado. Nakakulong na ito ngayon sa Catarman Municipal Police Station. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Makulay na ipinagdiwang ng mga miyembro ng Chinese community at Dabawenyo ang Chinese New Year twenty twenty-five, Year of the Wood Snake, na ginanap sa Rizal Park, Davao City. Ayon kay Public Safety and Security Office o P S S O Head Angel Sumagaysay, mahigit three hundred individual ang dumalo sa seremonya na nagsimula bandang alas singko ng hapon at natapos bandang alas otso ng gabi. Sa nasabing pagdiriwang, nagtanghal din ang mga mag-aaral mula sa Chinese schools sa Davao City tulad ng Davao Chong Hua High School, Davao Christian High School, Philippine Academy of Sakya Davao at Colegio de San Ignacio ng kanilang magandang pagtatanghal. Dagdag pa ni P S S O Head Sumagaysay, maayos na natapos ang pagdiriwang at nag-enjoy ang mga dumalo. Ipinahayag din ni Chinese Consul General Zhao Zijin ang kanyang mensahe at damdamin para sa bagong taon sa kanyang talumpati. Ipinabot din ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang mensahe nitong paggunita sa pagbabago, bagong simula at pagkamit ng mga pangarap ng lahat ngayong taon ng Wood Snake. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.